Yan. Napindutan natin ng minsan. Ipe-press natin ito ng matagal ba hanggat hanggang sa umandar siya. Huwag niyong bibitawan hanggat hindi umandar. Press hanggang umandar. Yung loader ang nagtutulak ko. Oh. Kainam. Ito mga boss, tuturo ko sa inyo kung paano i-start itong bagong SANY. Mga basic lang. Basic lang ang kakanayin natin. Mga hindi nakakaalam na paandarin itong SANY. Yan, walang susi. Yan, ito yung camera. Ito, ito lahat yung control. High-tech siya eh. Ayun. May electric fan pa. Ito yung control sa aircon. Yan. Tapos, may speaker. Maraming aircon. Malakas yung aircon ito. Ayan, aircon yan. Yan. Ayan, lalagyan na ng tubig. O, may supot pa. Ito pa yung box niya. Oh. Fire. Problema. Kakasunog. Tapos yung mga mirror niya, oh, meron pang supot. O, bago. Talagang bago talaga ito. Ayan, oh. May supot pa. Ito mga boss, tuturo ko sa inyo kung paano i-start to. Mga basic lang. Yung mga hindi pa nakakaalam kung paano mag-start nitong SANY, itong bagong SANY nila. Ito mga boss, nakita nyo to. Pipindot kayo ng isa. Ayan. Para nag-switch kayo ng uh, nag-switch kayo ng susi. Password daw. Wala tayong password kaya kuha natin check. Ayan. Ito gasolina. Tapos kung nag-iinit yung sasakyan, kung nag-iinit yung makina, tapos yung yung ampere niya, tapos yung takbo, yung speed. Yung speed. Ayan. Napindutan natin ng minsan. Ipe-press natin ito ng matagal ba hanggat hanggang, hanggang sa umandar siya. Huwag niyong bibitawan hanggat hindi umandar. Press hanggang umandar. Ayun, start. Pagka itong hydraulic lock, hydraulic lock, pag wala siyang ilaw, ibig sabihin hindi aangat itong bucket. Yan. Ito yung control ng bucket, hindi siya aangat. Oo, hindi siya gumagalaw. Kasi nakalock siya. Kailangan tanggalin ang lock. Pag pinindot nyo, iilaw siya. Yun, umilaw, ibig sabihin, gagana na yan. Gagana ang bucket. Taas. Pag ginanyan, tataas yan, tataas.
Ayan, tumaas. Baba. Ayan. Ito, isa. Ito, isang stick lang to. Hindi dalawa stickan to. Isang stick lang. Taas. Pag tiniko mo mong ganon, parang kuwan siya, bubukas. Pag ginanon mo, bubukas siya. Bali, aangat pala, aangat. Aangat yung bucket. Yan. Pag ibinalik, babalik. Babalik siya. Yun. Ganun lang siya. Parang cruise lang siya. Isang ganon, isang ganon, baba, baba, on. Yan. Kita nyo? Pag pinatay mo yung hydraulic, itong lock, di siya gagana. Di siya gagana. Wala siyang control. Kailangan pindutin mo to, huwag kalilimutan, pindutin to. Pag naman itatakpa, tatakbuhin na, wala, tatakbuhin na, hindi rin siya gagana. Oh. Hindi siya gagana. Kasi, nakapark siya. Nakapark. Ayan. Tatanggalin mo yung park. Nakailaw siya. Tatanggalin yung park, pipindutin yung park. Ayan. Gagana na yung gear niya. Tagarahin natin, angat natin ng konti. Ay, sindihan hydraulic. Angat ng konti. Gagana na yan, sulong, abante. Ayan. Atras. Ayan, abante. Ayan. Ganon kasimple. High-tech na siya, oh. Baba. Papark nyo. Yan. Parking, ibig sabihin nun, hindi siya gagana. Hindi, hindi gagana yan. Oh. Hindi siya gagana. Nandito na lahat. Ah, ilaw, ilaw, saka ilaw, saka wiper. Saka, ito yung, kuwan, yung kung gaano kalakas ang gusto mo. Tapos, pagpapatayin, pipindutin nyo lang dito, pipindutin nyo rito. Yan. Pag pindutin mo yan, mamamatay na yan. Testingin natin, patayin na natin. Patay. Mapatay na lahat ng control niyan. Yun, patay na lahat. O, sa mga hindi lang nakakaalam, pero sa mga alam na, eh, mas maganda. Ayan, nagmi-mix kami. Mix ang trabaho namin dito. Okay mga boss, sana may natutunan kayo.